Live Report.
Kasama nga po natin ang ating News 5 correspondent live na live dyan nakapwesto sa Sandiganbayan sa Commonwealth, Quezon City para pa rin po sa paparating na SONA ng Pangulong Marcos Jr.
Paparating na SONA, ha?
mamayang hapon. Oo.
Parang paparating na bagyo ang datingan, ha?
<laughs> Hindi naman to bagyo, mga kapatid.
Okay, sige.
Pero nako, isa sa mga hiling ng mga kapatid natin, lalo po yung mga rallyista na nakapwesto na rin ngayon, eh sana nga po, wag ulanin. Pero tignan natin, umuulan ba dyan sa Commonwealth? Dave Abuel, magandang umaga.
Magandang umaga, Manong Ted, DJ Chacha. Bandang alas 4 na madaling araw nang magsimulang magsidatingan ang mas maraming pulis dito sa kanto ng Commonwealth Avenue at Batasan Road. Maaga silang nag-formation at nag-roll call bilang paghahanda sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos mamayang hapon. Nakahanda na rin sa tapat ng Sandiganbayan ang ilang first aid station para sa mga mangangailangan ng medical assistance. Sa may bandang tapat ng Commission on Audit sa Commonwealth Avenue pa rin, puspusan na rin ang paghahanda sa stage na pagdadausan ng rally ng mga pro-Marcos. Malaki ang stage at may malaking LED wall. Meron ding dalawang maliit na LED wall para doon sa mga hindi makakalapit sa mismong stage. Sa ngayon, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa Commonwealth Avenue, partikular dito sa tapat ng Sandiganbayan. Sa inilabas na traffic rerouting plan ng MMDA, magpapatupad ng zipper lane o counterflow sa southbound ng Commonwealth Avenue mamaya para makadaan ang mga sasakyan ng mga opisyal ng gobyerno at mga bisitang pupunta sa Batasang Pambansa Complex. Mamaya na mga alas 8 na umaga, isasara sa mga pampublikong sasakyan ang Batasan IBP Road bilang bahagi ng seguridad sa lugar. Kaya naman pinapayuhan ang mga motorista na alamin ang mga alternatibong ruta para hindi maipit sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko ngayong araw ng SONA sa Commonwealth Avenue at paligid ng Batasang Pambansa Complex. Sa mga papuntang Fairview, gamitin ang North Avenue, liko sa Mindanao Avenue papuntang Sauyo Road o Quirino Highway at labas sa Commonwealth Avenue. Sa mga galing C5 naman na truck, pwede mag Luzon Avenue tapos Congressional Avenue. Sa mga light vehicles na galing C5, kumaliwa sa Magiting Street, kanan sa Maginhawa, kaliwa sa Mayaman at labas sa Kalayaan Avenue. Kung galing naman kayong Batasan sa Mateo Road at papuntang Commonwealth Avenue, pwede kayong kumanan sa IBP Road, diretso sa Litex, saka Commonwealth. Pero sa Facebook post ng San Mateo Rizal Public Information Office, isasara sa mga motorista ang kahabaan ng San Mateo Batasan Road mamayang alauna ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kaya naman, inaabisuhan nito ang mga motorista na maagang alamin ang mga alternatibong ruta para maplano ang mga biyahe ngayong araw. Manong Ted, DJ Chacha.
Dave, kamusta ang weather dyan ngayon? Maaraw ba o medyo umuulan-ulan?
DJ Chacha, sa ngayon medyo makulimlim ang kalangitan dito, partikular sa lugar kung nasaan ako ngayon sa may Commonwealth Sandiganbayan. Pero kani-kanina medyo nakaranas ng bahagyang pag-ambon. Pero hindi naman ito tumuloy at ngayon nga medyo humina na to.
Ayan, o sige, aantabay.
So, Dave,
Yes, Manong Ted.
oo, ano ang advice ng mga magpoprotesta? Anong oras ang kanilang estimated time of arrival?
Sa ngayon, Manong Ted, puspusan na nga yung paghahanda doon sa stage ng Pro Marcos dahil ang assigned area natin ay dito banda sa may Sandigan, Commission on Audit.
Oo. Mm. Oo.
Regarding sa oras, mamaya alamin natin sa mga heads ng mga magprotesta sa Pro Marcos kung anong oras ang inaasahan nilang dating dito.
Mm. Okay, sige. Salamat na marami, Dave. At ipunin mo ang iyong energy dahil mahaba-haba pang biyahe ito. Oo, alas 4 pa itong...
Maraming salamat, Manong Ted, DJ Chacha.
Thank you, si Dave Abuel ng News 5.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.